Hi.
<laughs> Pahinga muna tayo guys, napagod. Yun, nandito yung mga mga itik-itik. Ang cute! Marami kaming toys dito guys. Ayan mga guys, pagkatapos namin maggala-gala, tumingin-tingin sa palibot, naglakad-lakad, nakisali kami sa zumba ng karamihan. May zumba po dito guys. Libre lang po dito ang zumba guys, pag araw ng Saturday and Sunday.
May kape daw eh.
Guys, nagutom yung... Nagugutom kami. Kailangan namin maglugaw kape.
Magkano ang kape lugaw? Oh, wag na, kape na.
sixty-five.
Wag na, ayaw na, andun.
Mga guys, kain muna tayo kasi <laughs> nagugutom. Nagugutom sila, nagugutom kami.